Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Nagmakaawa talaga.
Nakipag-meet up si Stella kay Anthony para humingi ng tulong pinansyal kapalit nito ang mga brilyante na ninakaw nila Cesar kay kila Gemma. Pero sinundan ito ng tito ni Cesar si Stella at nakita nito ang mga brilyante ng kwintas na ninakaw nila ni Cesar na binigay ni Stella kay Anthony. Sa bahay naman ni Gemma, habang pinipinta ni Ning ang kwintas ay para gusto nitong maalala ang nakaraan at gusto ni Ning na makita ulit ang dati nilang tirahan na ang tawag nila ay Villa Fuego. Nagpang-abot naman si Anthony at tito ni Cesar dahil sa brilyante dahil ayaw itong ibalik ni Anthony kaya pinagbantaan nito si Anthony at sinabihang mag-iingat siya. Kila Gemma naman ay handa na ring harapin ni Gemma ang kanyang nakaraan, handa niya nang harapin o makita ang Villa Fuego. Samantalang pag-uwi ni Stella ay nagtaka siya bakit wala na si Cesar at ang ipinagtaka niya pa bakit naiwan nito ang kanyang tungkod. Binalikan ni Cesar at tito niya si Anthony. Ito na kaya ang pag-good vibe ni Anthony kay Ning o tuluyan na kaya si Anthony mawawala? Abangan bukas sa Apoy sa Langit. Thank you for watching, guys. Maraming maraming salamat sa inyong panonood sa aking video. Huwag niyo naman kalimutang mag-like at mag-subscribe sa aking channel. Thank you, guys.